Sinisipat yung pagkabaka.
fifty-four.
Kaya tanggalan natin ho yung five, fifty-four na lang.
fifty-four daw.
Para hindi na ho kayo mahirapan. Ano ho nagbawas, fifty-four na lang ho yan.
Baka tumalon. Ay, gulat ako. Takot sa sasakyan. Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Barangay Lutucan, Sariaya, Quezon. Yung mga baka ngayon ay mga binababa na dito sa uh, Sariaya at po yung mga pambenta dito ni Boss J R. So, tayo po yung mag-update ulit ng mga presyo ng mga bakang binibenta nila ngayon dito. Ngayon po ay uh, December uh, twelve, twenty twenty-four. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa price update dito sa Sariaya, Quezon. Kaya sama-sama tayo manood sa video sa araw na ito. Yan o. Mga Talongs T V, uh, dadating na yung mga baka nila Boss J R dito. Dito sa Barangay Lutucan. Binababa na yung mga baka nila. Yan.
Dadamba. Pre, baka pwede baka.
Nako. Eh, parang hirap ibabaw. Yan. Oh, piya. Oh, ganda.
Eh? Di, sinagatay. Magkano?
Yan.
Ilan?
Yung mga baka na dito.
Bawasin ng labing tatlo.
Yung malaki. Yan o. Yung mga Talongs T V, ah, nandito na yung mga, may mga buyer na nakatingin dito. Yan po. Kanya-kanya na po silang pili ng mga bakang bibili nila. May ilan na dumating. Nasipat na ng mga baka. May mga baka nila Boss J R dito dumating ngayon. Ito yung mga malalaki nandito.
Oh, wala. Wala.
Ayan.
Oh. Wala mag
Yan ang mga Talongs T V, uh, twenty-seven ulo daw ang dinala dito ng baka ngayon. Assorted na po ito, mga patining, tsaka mga balagbagay, tsaka mga, mga torete. Ayan.
Ay, nag-inom naman, hindi.
Ay, David. Dadatanin niya.
Ito ang nagustuhan nila. Toreteng baka. Sinisipat yung pagkabaka.
fifty-four.
Kaya tanggalan natin ho yung five, fifty-four na lang.
fifty-four daw.
Para hindi na ho kayo mahirapan. Ano ho nagbawas, fifty-four na lang ho yan.
Ito pala kami bibili. fifty-four daw ang halaga nito.
Wala kuya, pagbaba lang po yan.
Pag-uwi pilay.
Hindi. Wala na eh.
Sige, paikot, paikot kayo dahil.
Titingnan ko pilay.
May gamit. Ito pala eh.
Bakit pa pala yan, ano? Babalik, pag pagpilay.
Hmm.
Yan.
Pumilay.
Ulit ang klase yan. Ulit ang klase daw. Tama siya, oh.
Hmm.
Tama.
Ay. <laughs> Nasa na? <laughs>
Okay, wala yun. Hindi na mawas.
Ito, yan.
Pare, presyo ko fifty four five eight. Magkano ko?
Wala kahit sabi ko, babae pa kami sa kwarto.
fifty-four. Wala kami ng bahala daw.
Ako na pare ang bahala sa deliver, pati deliver ko na.
Kami ng bahala daw.
Kami nagdi-deliver.
Wala ka nang gastos din.
Wala lang gastos.
Wala kang gastos doon.
Palalagyan ko na ng Panginoon kung gusto mo. fifty-three, babayad ka din ng deliver. No, magkano din sa deliver. Hindi naman sa pag-ano sa'yo, bibigay ko lang sa'yo ng fifty-four. Wala hiningi ko sa'yo, kaibigan.
Wala ka namang babayaran na daw.
Uwi naman lang yan. Gusto mo ilalagyan na natin ng Pangilong.
Itatanong ko lang sa lulo ko.
Ah, sige, sige.
Hindi.
fifty-four, fifty-three ang tawad.
Hindi. Padadala na lang ako ano. Padadala na lang Pangalaw ko. Para daw takit ko.
Wala na kang gastos din eh, boss. Libre deliver na yan.
Pero i-deliver na nila, boss.
Ay, saan ka pala? Baka ito Bicol. Yan lang, pare. Ay, Marinduque mo, kaya pasubo na.
<laughs>
Ubos ang pinagbilan. <laughs> Sa mga fifty-three, babayad ka din ng deliver, amo. Wala din sa deliver.
fifty-three lang daw.
Ay, sa akin naman, sabi ko, gawin na na para makalibre ko ng baka.
fifty-three ang tawad.
Wala ka lang gasto.
fifty-three lang daw ang tawad.
Ako naman ang mali. Ano? Natawag ako.
Yan.
Ano yung Nakatawag.
fifty-three ang tawad sa bakang.
Ay, sabi ko, sabi ko na wala na kayo malalala sa gasto to, fifty-four, bibigay ko na ako kala niyo. Hindi natin naman kaibigan. Hindi naman ako mag-aano sa inyo. Kahit yung... Ano, ano yung... Ano? Okay. Ay, kapilas naman ako sa inyo. Ito naman. Dokumento na yan.
isang libo ang diferensya nila sa bakang ito.
Oh, talagang mahuli. Nililitrato mo eh.
<laughs>
Ya, tricycle!
Ayan o, kakarga na to. isang libo ang diferensya sa tawad.
Ay, gagarni na lang, kaibigan. Para lang tayo magkasundo. Hati na lang kitang dalawa. Okay, buhay naman oh.
fifty-three five, pare.
fifty-three five.
Hati na lang ko tayo.
Kano yan?
Buhay naman oh na.
fifty-three five by naman daw. fifty-three five.
Kaya nga po sabi sa inyo.
Nagkasundo na sila dito sa bakang ito. fifty-three five. Di-deliver na daw ito. Kakarga na. Binamano ni Boss G R. Basta nila boss itong isang bakang ito. Pinakamaganda. Taas ang pagkabaka.
Taas pa sa may tangan.
<laughs> Ayan na.
Hindi yan talong upo.
<laughs> Ito natay pa ni Kuya. Dito lang din kayo kayo sa malapit. Hmm.
Montisilyo.
Ah, Montisilio.
Oo.
Ayan. Ganda ito. Talaw, mataas ang pagkabaka. Ay.
Mata, kaya naman madami din ang presyo eh.
<laughs> Kuya, maganda din ang presyo at maganda.
Boss Ye!
Magkano daw ang presyo sa inyo, Kuya? Magkano daw ang presyo sa inyo?
seventy-five.
seventy-eight five.
Boss. Nagbabawas sa pito pa.
Bawas sa pito po ang tawad ni Kuya.
Ako hindi, ako hindi, ako hindi bibili.
<laughs> Napadaan lang. <laughs>
Ay, napadaan.
Parang kursunada lang.
Uh.
Oo. Ay, ba ang pagkursunada eh.
Ako'y manonood lang eh, nakatatawad eh.
May pambili, kuya.
<laughs> Manunod, namanunod lang daw ay nakatata.
May pambili.
<laughs> Sadyang ano, titingin. Pang madali ang alaga. Kaya to kayo ng pagkakita ng tatlong buwan?
Baka hindi. Baka hindi.
Hindi rin. Hindi.
Yan ay pinaka kung kakalahating taong alaga yan.
Anim na buwan.
Hmm. Kikitaan niya kung kakalahating tao.
Hmm.
Pero pag kaya alaga doon lang ang damo, eh, hindi rin.
Hindi ano po, kailangan ni may ayuda. Kailangan din may ayuda pag ganito.
Kain na ay damo.
Wala na naman po ngayon ng damo. Hindi katulad nung una.
Oo, wala na.
Wala tayo face dyan. Parang wala nang sustansya.
Ay, ang damo eh, yan, ganyan to.
Ngayon.
Ano?
Ba, ako nagsabi na.
Ay, life na sang.
So, magbabawas ng pitong pao.
Hindi mga
Ay, hindi oh. Ingkit yan.
Hindi nabili.
Ano yung nabili ko meron?
Hmm.
Talaw, talaw. Malayo pa ako, kita ko na agad eh.
<laughs> Kahit nasa dulo po yun ang natanaw nyo agad, ano?
Eh siyang malaki eh. <laughs> Kaya nakita.
<laughs>
Sara daw.
Yan, sarado.
Seventy. Six.
Bye.
seventy-six daw ang
Oh. Times two times, siyam ka na.
bawas. Si G R. Tawag si Boss G R.
Hindi pa na. Kaya patas ko.
Ha? Ay, ako'y nagpitumpo. Nagbibigay. Ay, mapipilitan.
Hinaya mo sa inyo. Talaga.
Ay, wala namang problema. Ako naman nagsasabi ng kaya ko.
Oo.
Oo, ay, nagsasabi pa na.
Eh, kalaman. Ganun mo yun, palakarin mo yun.
Malaman.
Ako hindi bibili nakakursunada lang. <laughs>
Gusto daw ba ako nga rin,
May pambili ha, may pambili. Kaya pakadkabin mo dyan sa may babaw na.
Tama.
Taas talaga ang pagkabaka niya.
Ako may pambinta rin ni aking pangungutang na muna.
<laughs>
Ah, may panlabas kayo.
Oo. Talaw.
Mga Talongs T V, ito po yung mga baka nila dito, nila Boss G R. Ito po daw yung mga bawas sa sixty. Ayan. Ito naman yung mga bawas sa sixty, mga baka nila dito sa may sa, ano, Lutucan, Sariaya. Tapos ito pa po yung iba. Ayan, mga bawas sa sixty ang halaga. Maganda po siya, ito yung mga norte. Kumbaga uh, madaling patabain. At sanay din sa mga pits. Ayan. Tapos dito po yung mga, ano, mga singkwentahan naman ng mga baka. Ayan. Bali po, ang dumating daw nila dito ay twenty-five heads. Kaya lang eh, medyo, ito nga po medyo masama ang panahon. Kaya wala pa masyado mga buyer. Iisa pa po ang nabebenta nila ngayon. Uh, dito nga po tingnan nyo, medyo nagulan na naman. Paambon-ambon. Isa pa kuya, no? Isa pang nabenta, isa pa. Yan, medyo naambon na. Naghihintay pa rin kami dito ng mga darating na mga buyer. Ito naman po yung ibang mga may na seventy. Mga seventy-han. Malalaki siya. Mga pang-patterning, madumaliin. Kasi ito na po yung pinaka maganda dito, pinakamatalaw na tinitingnan ni Kuya. Yan, tinatawaran ni Kuya itong isa to. Ang tawad ay uh, saradong seventy. Oh. Ito magandang pang patabatin ng mga dumaliin, kaya ito daw ay kaya ng mga apat hanggang anim na buwan ng alaga bago ibenta. Yan.
Maray sa dyan, diretso na, pakainin mo lang.